Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Ebanghelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po, magandang magandang umaga po ngayon on a matagumpay na Monday. Yan ang ating declaration every Monday, matagumpay. Because we know God is in control. We know God is still on His throne. At ano man pong nangyayari sa ating personal na buhay o sa ating bansa, andyan pa rin ng Panginoon. So keep our eyes on Him. So dahil Monday ngayon, let us begin by singing, <laughs> di ba, our song, di ba? So mga kaagapay, kung ready na po kayo, yan ang ating tono. Okay na po yan sa inyo, Dad?
Subukan.
Okay. Ready? Sing. Monday na naman at may gagawin ng Diyos.
Amen, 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 amen.
Oh, may pagitan pa yan ha, dahil ang daddy may sipon, tandaan nyo. Pero kaya pa rin niya yung mga notes. Oh, diba? Magandang magandang matagumpay na Monday, mga kaagapay sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Kayo po ay nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa 702 DZAS, 5:30 to 6 in the morning. So kung kayo po ay nakikinig, gamit po ang inyong transistor radio or nakikinig po kayo na sa pamamagitan po ng PM Radio, makukuha niyo po ang ating programa mula po yan sa One Corporate Center mula po sa Pasig na ibinabato po ng ating transmitter mula po sa Bocaue. At syempre po, kung kayo naman po ay nakikinig ng program mula po yan at nandiyan po kayo sa Visayas at Mindanao at nakukuha niyo po yung ating programa sa pamamagitan po ng inyong transistor radio or PM radio, nakukuha niyo po yan mula sa DYVS mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig ng ating program gamit po ang Facebook live stream, yay! Thank God for technology, ano? Mula Aparri hanggang Jolo, kung meron po kayong maayos na internet connection, maganda po ang reception. So that goes as well for our mga kaagapay sa iba't ibang bansa na maganda rin po internet connection na nakikinig sa atin sa pamamagitan ng Facebook live stream. And since Monday is also our ministry partnership day, so magandang magandang umaga at marami pong salamat sa ating mga kaagapay. Kayo po yon na patuloy na nananalangin at nagbibigay para po sa gawain ng Far East Broadcasting Company. Alam niyo po, alam niyo na imagine ko yung pag nandun na tayo sa langit, ano, tapos makikita natin yung mga libo-libong nakakilala sa Panginoon dahil sa ministeryo ng FEBC. Alam niyo mga kaagapay, kabahagi kayo doon, di ba?
Partner kayo doon sa bawat kaluluwa na na-encourage, bawat kaluluwa na nadadala na dito sa Panginoon, sa kanyang kaharian, sa pamamagitan ng gawain ng FEBC. So, let us keep on praying for FEBC and let us keep on giving para po sa gawain ito. Dahil ito po talaga ay eternal investment. Tandaan niyo yan. Significant investment. So maraming maraming pong salamat sa inyo. So hold on lang po kayo. Dalangin natin sa loob po ng 30 minutes. Meron po kayong mapulot na aral, dagdag kaalaman at syempre po encouragement para po sa ating pagpapatuloy sa Panginoon at maging matagumpay na Monday ang ating araw at ang buong linggo. So, huwag po kayong bibitiw. At huwag pong kakalimutan, ang Far East Broadcasting Company ay member ng kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, sa ganito pong himpilan ng radyo DZAS 702 ng Far East Broadcasting Company, nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas, araw-araw po yan, naglalayong kayo hatdan ng mga makalangit na mga awitin at siyempre po naman mensahe mula sa salita ng Diyos, ang Biblia, na sa inyo'y patuloy nahahamon at patuloy nagagabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Ayan. Kamusta na po kayo mga kaagapay? Ayan. Maganda po yung pinag-uusapan natin kasi pinag-uusapan pa rin po natin yung katotohanan na blessings that we get from serving. Kasi akala po talaga ng karamihan, ang paglilingkod ay laging kalugihan dahil tayo po ay nagsasakripisyo, hindi nga lang po ng ating oras, kundi kahit ng pera para po sa iba. Subalit tulad ng ating mga pinag-usapan simula pa nung isang linggo, ang dami pong mga pagpapala ang naidudulot sa atin kung tayo po ay matapat na naglilingkod sa Panginoon. So balikan natin yung mga unang benepisyo na pagpapala ng paglilingkod. So sa ating paglilingkod, makikita at malilinang natin ang spiritual gift na pinahiram ng Panginoon sa atin. Ito rin ay nagdudulot sa atin na makaranas tayo ng mga himala ng Diyos. Meron din po doon na maranasan natin ang kasiyahan at kapayapaan na dulot ng ating pagsunod. At yung ating paglilingkod ay nagwawangi sa atin sa Panginoong Jesus. Eh may dagdag pa yan, di ba? Sabing ganon, serving surround us with other Christians who can help us to follow Jesus. So sa ating pong paglilingkod, napapaligiran tayo ng mga kapwa Kristiyano na makakatulong sa atin o makatutulong sa atin upang sumunod sa Panginoon. Di ba? Tama po yan. Sa ating paglilingkod, marami mga kapatiran ang kasama natin sa anumang ministeryo na ating ginagampanan at nagkakaroon tayo ng bond o connection sa bawat isa. Ito ay ayon po sa plano ng Diyos sa kung paano ang isang iglesia ay gumagawa. Kaya nga po ang sinabi sa Hebrews 10:24-25 na sikaping gisingin ang damdamin ng bawat isa sa pagmamahal sa kapwa at sa paggawa ng mabuti at huwag kaligtaan ng pagdalo sa ating mga pagtitipon. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa. Relational beings tayo, kaya nilikha ng Diyos ang pamilya at ang iglesia ay isang malaking pamilya ng mga anak ng Diyos. At sa ating paglilingkod, iba't ibang tao ang ating nakakasama. Lahat tayo ay may iba't ibang personalidad, iba't ibang kakayahan, iba't ibang kakayanan, iba't ibang kaloob na ipinahiram ng Diyos at sa loob ng iglesia at sa ating matapat na paglilingkod, ang mga kapatid na ito ang magiging kalakasan natin upang huwag tayong manlumo at patuloy na maglingkod sa Kanya. Oo, may mga iba na maaring maging malapit nating mga kaibigan at kapatid. Subalit, meron din na maaaring magdulot sa atin ng mga sama ng loob at sakit sa damdamin. Pero ano pa man ito at sino pa man sila, lahat sila ay ginagamit ng Panginoon upang lalong magbago ang ating puso o mabago ang ating puso upang patuloy na sumunod sa Kanya. And at the end of the day, kung tama ang ating pagtanaw sa mga pangyayari, tayo pa rin ang lalago sa ating pagsunod sa Panginoon. Alam nyo, damang-dama natin ang katotohanan ito nung dumating ang pandemic, di ba, sa buong mundo. Sa isang iglap, huminto ang ating mga buhay, hindi na tayo nakapagtrabaho, hindi tayo makalabas ng bahay, lahat ay nabalot ng takot at higit sa lahat, marami tayong mga kapatiran na kinuha ni Lord dahil dito. Ang daming pamilya ang nasaktan at nawalan. Subalit dito rin na ipakita ng mga mananampalataya ang kahalagahan ng kabilang ka sa isang iglesia. Sa MCF po, na naging very active sila sa pagtulong sa mga pamilyang inabot ng COVID. Nagpadala sila ng mga lutong ulam na sa loob po ng 10 araw habang nasa quarantine ng buong pamilya. Hindi ko po ito muna naunawaan yung kahalagahang ito hanggang noong kaming buong pamilya na, di ba, ang nagka-COVID. Omicron yung sa amin. Ako pa ang unang naging positive sa antigen test kahit hindi masyadong evident yung symptoms. Kaya hindi ako makapunta sa palengke at kailangan sabihin ko kila Chelo ang mga kailangan namin sa bahay.
Kakaiba rin pala ang feeling na ibababa lang sa harap ng bahay ang mga ipinilin mo at hindi mo rin sila pwedeng mayakap. Kaya noong pong nagpapadala sa amin ng MCF ng mga lutong ulam, na-appreciate ko po yung kanilang ginawa. Take note ha, hindi lang po kami ang may Omicron noon. Halos maraming mga pamilya. Lalo ko rin pong na-value yung kahalagahan ng paglilingkod sa church. Kapag tayo po ay matapat na naglilingkod, may mga taong pinagpapala ng ating paglilingkod, direct man ito o indirect. At sa panahon na tayo naman ang nangangailangan, magugulat ka na lang sa response at response nila upang makatulong sa atin. Damang-dama din po namin ito noong kung kinuha ni Lord si Pau. Noon ko lang po nalaman na ang dami rin palang mga kabataan ang natulungan ng Kuya Pau, lalo na po sa music. Kaya sila din po ang nag-encourage sa amin sa panahong iyon ng aming pagpipighati. At kahit tinaguri ang mga leaders tayo ng church ng ating pinaglilingkuran, ang laking encouragement, ang pagtulong at paggabay ng mga kapatiran sa panahon ng ating mga pangangailangan. Ito ang lalong nagpapatibay ng ating puso na patuloy na maglingkod at sumunod sa pagkatawag ng Panginoon sa ating buhay. Sa ngayon, kapag kami po ay tinatanong kung ano yung aming misyon sa buhay, simple lang po yung aming sagot at alam ko naririnig nyo na ito palagi. To encourage followers of Jesus to finish well. Ulitin ko yan ha. To encourage followers of Jesus to finish well. Ito ang encompassing arc ng mga ministries na amin pong ginagawa. Maging ito'y sa Gabay, sa BFS, sa community development, community health evangelism, music, parenting seminar, at iba't ibang opportunity ng paglilingkod. Ito ang layunin ng aming buhay at paglilingkod. Kaya mga kaagapay, anong misyon ng iyong buhay at paglilingkod? Dapat alamin ito at dapat gawin. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Amen, anak. Amen. Blessing from serving, yun ang binibigyan ng diin noon pa. Pagpapala. Spiritual gifts, natagpuan natin. And then, we apply our spiritual gifts sa iglesia, sa bawat isa. And then helps to follow Jesus, bond, connect, connect, <laughs> palakasan para sa isa't isa. Kalakasan para hindi tayo manglumo.
Sa ating buhay, maraming mga namatay pero nagtiwala at tumulong sa isa't isa. Panahon ng pandemic, walang fellowship, pero marami pa rin ang ginamit ng Panginoon na mag-reach out sa isa't isa. Patuloy ang paglilingkod at encouraging one another to do your particular mission na ibinigay ng Diyos sa iyo. Dahil gano'n naman ang gagawin ng Panginoon. Tuturo sa iyo kung ano yung mga katangian mo na maaaring gamitin sa mission, at ito'y walang iba kundi ang pagluwalhati sa pangalan ng ating Panginoong Hesus, patuloy na pangangaral ng mabuting balita na ito naman talaga ang kapangyarihan ng Diyos ay kaliligtas ng marami pang iba na kanyang plano sa misyon. Amen, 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 amen. Ang tanging tanong at ang paksa ng ating pag-aaral sa ngayon naririto po. Sino nga ang mga pinagpala? At sino naman ang mga pinarurusahan sa mundong ibabaw, sa planet Earth, sa panahong ito ng end na ng end time? Evangelista Paul Mortiz, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Sino nga po ang dakilang Diyos ng Biblia? Ang dakilang Diyos na siyang ugat at ang totoong pinagmumula ng lahat, mga kasaganaang masaganang mga pagpapala. At siya rin ang dakilang hukom ng lahat ng kanyang mga nilalang. Amen. Na siya rin ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Hindi siya nagbabago kailan paman, ni umiidlip man sa patuloy niyang mga mapagkalingang di na ninyo alam, kayo na nga, mapagkalingang bagay. Di ba ninyo alam na kayo nga ang templo ng Diyos? Banal at dakila sa lahat. Amen. Remember, God is love. It is so. Share love to whom? To a broken world. Whom to forgive yourself first. Unahin ang sarili mo. Then others, your neighbor, above all, the whole world. Why so? Bakit nga? Forgiveness is the only way to release yourself from the entanglements and all curses of sin.
Be free and be free indeed in Jesus' name. Amen. That's the question. Who were the blessed eternally and so perfectly forever and forever and forevermore? Amen. Ano ang tanging tanong na ating tatalakayin sa ating pag-aaral ngayon sa gabay? Naririto po. Sino nga silang mga pinagpala in so doing in the process? Ayon sa Bibliang tanging makapagbibigay ng tumpak na aral at tamang uri ng mga pagpapala lamang. Sino ang mga qualified na maaaring tumanggap nito? Wow, sino nga po? Naririto sila. Ang mga taong mapagpakumbaba. Those who are humble in English. Ang mga taong hindi mayabang dahil suko sila kay Lord Jesus Christ. Ang mga taong hindi nagtataas ng kanilang mga sarili. Amen. Salamat po, Ama, dahil kay Kristo Jesus na nag-iisang anak ng Ama na siyang katubusan para sa lahat mula sa kasalanan na ating minana sa ating mga magulang dahil siya ang nagpapakababang tunay doon sa krus para sa ating mga katubusan dahil sa pagkakasala ng ating mga unang mga magulang na Eva at Adan. Sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan ng pag-ibig ng Ama sa pagtubos ng kanyang nag-iisang anak na si Jesus, sa hovering naman ng kapangyarihan ng Holy Spirit. Sa mundong ibabaw o sa kalangitan man at saan pa man, grabe po talaga ang ginawa ng kaisa-isang anak ng Amang unang nagmahal sa ating lahat na makasalanan na walang anumang maaaring ipagmalaki at ipaghambog. At ipagmalaki man sa ating mga sarili o because we are bankrupt totally in sin. Bankrupt totally in sin. But, listen, please. In Jesus Christ, the only Son of God, there is the greatest hope in Him because of the grace and the love of God in Him. Expressed so clearly in John 3:16 to 18. Read it and believe and live. Sobrang mahal ng Diyos ang mga tao ng mundo kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak para hindi mapahamak ang lahat na maniniwala sa Kanya, kundi magkaroon sila ng buhay na walang hanggan. Kasi hindi pinadala ng anak niya para hatulan ang mundo, kundi para iligtas sila. Hindi hahatulan yung mananalig sa anak, pero hinatulan na yung hindi nanalig sa anak.
Patas po ang ating nagmamahal na dakilang Diyos. Siya'y nagliligtas at nagpaparusa rin. Amen. Again, meron tayong pagpili. Piliin natin ang langit, ang buhay, tanggapin ang tanggihan ang kamatayan. Piliin si Jesus na nagsasabi, ako ang daan, ako ang buhay, ako ang katotohanan. Wow, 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 wow. Amen, amen, amen. Di ba na?
Opo, Ama. Totoo po yun. Sa Panginoon lang po ang kaligtasan at wala na pong iba. Pray na po tayo.
Amen.
Let us pray. Panginoon, maraming marami pong salamat dun sa katotohanan iyon, Lord. Unang-una, pinatunayan mo po sa amin ang kahalagahan ng pagpapakumbaba. Ikaw po yung unang nagpakita sa amin what true humility is all about. And as the Bible says, you left everything, everything in glory to come and become a human being para po ipakita sa amin at patunayan sa mga tao ng ang pag-ibig at dakilang pag-ibig ng dakilang Diyos. That you were also willing to be the ultimate Passover lamb for the redemption of humanity. Salamat po doon, Panginoon.
Amen.
At ang maganda doon, Lord, inaccept ng Father. Kaya nga po nagkaroon ng resurrection at yung resurrection na yon, ang resibo na tinanggap ng Diyos ang pagkabayad, ang bayad mo doon sa krus ng Kalbaryo. Maraming salamat. So Father, as we continue to serve you, dalangin nga po namin, matutunan namin what true humility is all about. Kagaya po ng sa Panginoon.
Amen.
Dahil wala naman po kaming pwedeng ipagmalaki, kundi lahat ito ay kaloob mo at pahiram mo lang sa amin. Today, we remember to pray for our dear friends. Una si Jeremy Danan. Salamat po sa kanyang buhay. Pagpalain mo po siya. Ganon din po ang mga kaagapay namin. Si Ate Edeline de Jesus, Panginoon. Thank you, Lord, sa kanyang mga pagpapala mo sa kanyang buhay habang nandun po siya sa Canada. Salamat po sa mga blessings mo sa kanya. Ganon din po kay Ate Flor de los Santos. Marami pong salamat sa kanyang buhay. Mga pagpapala mo rin sa kanilang family at kanyang pong patuloy na paglilingkod dyan po sa Kawit. Maraming maraming pong salamat. Ganon din po kay Lem Medina, Panginoon. Marami pong salamat sa kanyang buhay. At Lord, maaring may mga kaagapay kami at alam namin may mga kaagapay kami na hindi po namin nabanggit ang kanilang mga pangalan. Maaring today is their birthday or today is their anniversary. Father, alam namin nakalistan po naman sila sa puso mo. So Lord, we declare blessings upon them at ang dalangin namin, patuloy na overflowing of your goodness and your faithfulness upon your people, upon your children, Panginoon. Maraming maraming pong salamat.
Panginoon, marami pong salamat sa pagbibigay mo sa amin ng pagpili. Amen. Again, meron tayong pagpili. Kung kaya't piliin natin ang langit, ang buhay, tanggihan ang kamatayan. Piliin si Jesus na nagsabi, ako ang daan, ako ang buhay, ako ang katotohanan, at wala nang iba. At dahil doon sa katotohanan ngayon, wow, alam natin na hindi niya tayo lalampasan kailanman. Amen, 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 amen.
Amen po doon. Kasi sa atin pong paglilingkod sa Panginoon, kasama po doon yung ating panalangin, hindi lang po sa ating sarili, paglago sa Kanya, kundi sa ating pong mga mahal sa buhay, na makakilala rin po sila sa Panginoon. Ganon din po, patuloy na panalangin para sa ating bansa. Yun po talaga. Dahil alam natin na kailangan ng ating bansa at yung mga leaders ng ating bansa ang Panginoong Jesus. Kasi kung hindi, walang humility. Di ba, Dad? Ganun lang.
Yeah, puro kayabangan, kurakot.
Walang humility. Puro lang kayabangan. Yun, puro pagtatanggol sa sarili, puro pagtatakip ng kasalanan, puro susturuan, laglagan, mga magkakapamilya nga, naglalaglagan pa, di ba?
Yes, nakita na natin.
So, nakakalungkot po yun. Kailangan nila ang Panginoon. So, yun ang gawin natin. Talaga ipanalangin natin sila na matagpuan nila ang Panginoon at maabot sila ng Panginoon to see that para po sa kabutihan ng ating bansa. Di ba po?
In Jesus' name, yes.
Yun po yun. So that's a choice we have to make, mga kaagapay. Huwag tayong maging selfish sa ating prayer. Let's also pray for others as well. That's a choice we have to make. Ito po si Beth Flores, lagi pong nagpapaalala, life is not a series of chances. It is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, pinaglilingkuran at sa pamamahalang teknikal ng kapatid na Reggie Villena.
At ni Lourdes Magtunaw, kasama po si Kuya Benji Musura, at ang ating pong mga gabay barkada dyan po sa Broadcast Engineering, sa Radyo TV, sa Prodtech, sa Bocaue Transmitter. Pagpalain po kayo ng Panginoon. At si Jericho Flores po ang kaagapay natin sa programang ito.
Ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortiz, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman, pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon. Ngunit hanggang bukas na muli sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.